To my channel, Fatma Mix Vlog. Tamang hugot lang.
Palagi ko naririnig ang salitang family first. Kumbaga, unahin ang pamilya.
Hello!
Pero paano mo gawin yon kung yung pamilya mo mismo ang magda-down sa'yo?
Gumawa ako ng bagong reels ko. Shout out.
Sa panahon kasi ngayon, minsan mas gugustuhin mo pang maging ka-close yung mga ibang tao o yung mga hindi mo kaano-ano compared sa mga pamilya mo.
Pa-follow naman. Hello! Gumawa ako ng bagong reels ko.
Dahil karaniwan, hindi naman sa nilalahat ko, pero marami pong nangyayari na mismong pamilya mo pa ang magda-down sa'yo, magbibigay sa'yo ng bad comments.
Shout out. Pa-follow naman.
Mas maigi pa nga yung ibang tao, minsan nakakaintindi pa sa'yo eh.
Hello!
Pero kung pamilya mo, minsan sila pa yung pangit yung pakikitungo sa'yo.
Gumawa ako ng bagong reels ko. Shout out. Pa-follow naman.
Ewan ko ba kung bakit. Pero alam nyo, yun yung pinakamasakit. Yung pakiramdam ng pamilya mo ay kalaban ka. Yung pakiramdam nila ay inaapi mo sila.
Hello! Gumawa ako ng bagong reels ko.
Pero ang totoo naman ay gusto mo lang makatulong sa kanila. Pero minsan iniiba lang nila ng intindi.
Shout out. Pa-follow naman.
Kaya mahirap magkaroon ng pamilya na minsan hindi ka sinusuportahan.
Hello!
Mas maigi pa yung mga ibang tao dahil natutuwa pa pag may achievement ka.
Gumawa ako ng bagong reels ko.
Pero yung ibang pamilya, pag meron kang narating sa buhay, parang kasalanan mo pa.
Shout out. Pa-follow naman.
Huwag mong sayangin ang oras at lakas mo sa mga taong hindi nakikita ang halaga mo. Kung may mga tao na hindi ka pinahahalagahan o hindi ka tinatanggap, huwag mong pilitin ang sarili mong mapasaya sila. Ang buhay ay masyadong maikli para mangarap na magustuhan ka ng lahat. Sa halip, ituon ang pansin mo sa mga taong may malasakit sa'yo at kayang magbigay ng tunay na pagmamahal at suporta. Matutong pahalagahan ang sarili mo at maglakbay ng kasama ang mga taong may malasakit. Nakakapagod na rin minsan, parang ang dami ng problema na hindi ko kayang tapusin. Pero alam ko, hindi ako nag-iisa sa laban na ito. Lahat ng hirap na nararanasan ko may dahilan. At sa bawat pagsubok, natututo akong maging mas malakas. Kaya kahit pagod na, alam ko, lilipas din ito at makakaraos ako.
Huwag mong sayangin ang oras at lakas mo sa mga taong hindi nakikita ang halaga mo.
Hello!
Kung may mga tao na hindi ka pinahahalagahan o hindi ka tinatanggap, huwag mong pilitin ang sarili mong mapasaya sila.
Gumawa ako ng bagong reels ko. Shout out.
Ang buhay ay masyadong maikli para mangarap na magustuhan ka ng lahat.
Pa-follow naman.
Sa halip, ituon ang pansin mo sa mga taong may malasakit sa'yo at kayang magbigay ng tunay na pagmamahal at suporta.
Hello! Gumawa ako ng bagong reels ko.
Matutong pahalagahan ang sarili mo at maglakbay ng kasama ang mga taong may malasakit.
Pa-follow naman.
Thank you for watching. See you next video. Bye-bye. Merry Christmas.
Hello!